Eto mga ka-Phantom bibigyan ko kayo ng tip kung paano nyo masisibak ang Raider FI.
Uy, yung kambing oh, nasa taas ng jeep oh. Dapat nilagay na lang siya dun sa loob, kawawa naman oh. Ayan oh. <laughs> Ginagawa ng kambing sa taas oh. Dapat nilagay na lang siya sa baba. Uy! <laughs> Grabe. Yung Mio umuusok. Oh. Ano yan? Oy. Dituti. Mga ka-Phantom, ngayon ay itatop speed natin si Speed. Bago natin itatop speed, pag-usapan natin si Sniper 155. May mga subscriber pa rin tayong nagtatanong kung alin nga daw ba yung magandang sprocket na gagamitin. Meron na tayong video about sa ating sprocket. Pero syempre, since meron pa rin mga nagtatanong sa atin, kahit na naka KTM Duke 200 na tayo, sasagutin pa rin natin yung mga katanungan nila. Hindi lang sa comment, kasi kapag sa comment kasi tayo nag-reply, syempre hindi rin mababasa ng mga ibang subscriber natin. Ngayon, gagawa natin ng video kung alin nga ba yung mas maganda sa paglalagay ng aftermarket na sprocket. Dalawa lang naman yung pwede nyong gamitin kung sakaling magpapalit kayo ng sprocket. Pwedeng magbawas tayo ng torque or pwede tayo magdagdag ng torque. Madaming nagsasabi na stock is good. Madami ring nagsasabi na mas maganda daw gumamit ng 1448 compare sa stock sprocket. Based sa experience natin, nakapaglagay tayo ng 1448 sa ating Sniper 155. So hindi rin nagtagal, mga nasa 3 to 4 days ko lang yata nagamit. Binalik ko ulit yung stock. Kasi ang dahilan nun, hindi naman lagi-laging sumasabak sa akyatan yung aking sniper. Kaya ang ginawa ko nun, binalik ko yung stock na 1446. Kasi lahat ng gear ng 1448, gigil na gigil yan. Hindi mo namamalayan na nasa 6 gear ka na. Ganito lang ka-basic ang explanation kapag ka magpapalit kayo ng sprocket. Kung yung motor nyo nahihirapan, like for example, ang lugar nyo laging akyatan, tapos ayaw nyo ng ano, nababagalan kayo kapag ginamit nyo yung motor nyo sa akyatan. Kasi minsan kapag nasa akyatan kayo, kahit nasa segunda, tersera kayo, parang hirap siyang umakyat. So ang maipapayo ko sa inyo na gamitin nyo, gumamit kayo ng malakas ang torque na sprocket. So ibig sabihin, magdadagdag kayo ng ngipin sa likod ng sprocket nyo. Pwede kayo magdagdag ng isa or dalawa. Guys, top speed muna tayo. Mga nasa 1 kilometer siguro to.
So 127, mga half kilometer, nasa 500 meters yung ano natin, tinakbo natin. So wala lang, trip ko lang i-top speed. <laughs> Balik tayo sa pinag-uusapan natin. So kapag nag-aangat ka talaga ng top speed sa iyong motor, huwag mo nang palitan yung iyong stock sprocket kasi ang maganda sa stock sprocket, bukod dun sa matipid na sa gasolina, meron talagang power talaga yan. So technique lang talaga sa pag-change talaga ng gear kasi kapag hindi ka sanay sa pag-change ng gear, talagang hindi mo talaga maisasagad yung iyong top speed yan sa stock sprocket. Sa tagal ko nang ginamit ng stock sprocket, ang talagang pinaka top speed niyan, pagka isasagad mo yung motor mo, nasa 5th gear. Huwag kang mag-expect na nasa 6th gear yung top speed ng motor na yan kasi kapag nag 6th gear ka na, yung pakiramdam mo dyan is parang marerelax na talaga yung makina ng motor. Kapag nag top speed ka sa 5th gear ng 125 kph, ang may dadagdag lang doon mga nasa 131 kapag nag top speed ka at ginamit mo yung 6th gear. Kaya ang maipapayo ko sa inyo, kapag nag top speed kayo gamit ang 1446, isagad nyo ng hanggang 131 para kapag nag-change gear kayo sa 6 gear, papalo yan hanggang 137 to 139. O minsan matsambahan nyo, magwa 140 plus yan. Basta maganda lang talaga yung panahon, hindi siya mahangin, tsaka maganda yung kalsada syempre. Para sa mga nagsasabi naman na ang 1448 talagang may dulo, may top speed, meron talaga, pero yun nga lang, maglilimit lang siya. Kung yung takbo ng 1448 nasa 145 kamo, tapos ang takbo ng stock nasa 128 to 130, magkapantay lang sila. Eh kapag naglimit na siya sa 144, 145, tapos yung 131 kaya niya pang umakyat hanggang 137. So mas lamang pa rin ang stock sprocket kung tutuusin. Kasi kapag nagpalit ka na talaga ng aftermarket na sprocket o nagdagdag kayo ng dalawang ngipin sa likod, mga magpa-plus siya ng 5 or 6 sa inyong speedometer. Kaya na rin masabi na kapag naka 1448 ka, tumatakbo ka na ng 120, tapos yung stock sprocket na 1446 nasa 112, 115. Di ba malaking difference din yun?
Katulad nitong KTM, ang takbo natin dito nasa 102. Tapos may nakasabayan tayong Raider FI. Nasilip natin sa speedometer niya, nagwa 115 na siya. So napakalaki ng difference nila kung pagdating talaga sa speedometer reading nila. Feeling ko yung Raider FI na yun, naka aftermarket siya ng sprocket. Siguro yung pinalit niya doon ay mas malaki compare doon sa stock sprocket. Kapag nagpalit tayo ng sprocket, huwag kayong mag-expect na dadagdag yung takbo ng motor natin, lalong lalo na kapag nagpalit kayo ng mas malaking sprocket compare sa stock, mababawasan yung top speed ng motor nyo. Pero makikita nyo sa speedometer nyo na parang bumilis kasi nag-advance siya ng plus 6 kph.
Eto mga ka-Phantom bibigyan ko kayo ng tip kung paano nyo masisibak ang Raider FI sa 500 meters. Yung technique niyan, gamitin nyo yung 1448. Nasubukan ko na yan. 1448 na sprocket. Siguraduhin yung nasa 400 to 500 meters lang yung ihahamon nyo sa kanya, kasi kapag sumobra ng 700 to 800, maiiwan at maiiwan na kayo sa Raider FI. So ganun yung technique kapag gusto nyo talagang mauna, kasi ang 1448 napakalakas ng torque niyan. Kapag nasa first gear, second gear, talagang tumatalon hanggang third gear yan, mararamdaman mo talaga yung pinaka potential ng makina ng motor mo. Pero kapag umabot na kasi yan ng fifth gear to sixth gear, parang wala na, hindi na siya gagana. So starting, yun yung technique para maiwan nyo kaagad sa arangkada. Lalong lalo na kapag stock sprocket yung Raider FI. Kasi ang Raider FI, ang pinaka ano niyan, pinaka speed niyan nasa tersera, kwarta, quinta. Dun yung mararamdaman na parang magtuturbo yung makina niyan. Ayun yung sekreto natin kung gusto nyo talagang makasibak ng Raider 150 FI, magpalit kayo ng 1448. Kapag ka nakipaghabulan kayo sa Raider FI naman, for example, top end, pwede kayong gumamit ng 1446 o 1445 na sprocket, tapos magpalit kayo ng slim tire sa front and rear na gulong nyo. Pwede kayong gumamit ng RCB na 1.8. Ayan, yung mga magandang set yan. Tapos depende na lang kung ano yung sukat ng inyong gulong. Basta yung mga lightweight na mags para medyo at least para kahit papano eh mapantayan nyo. Ganun lang yung technique dyan kasi syempre unang-una kung pagdating naman sa kanilang horsepower, ang Raider FI nasa 18 horsepower. So ang Sniper155 naman nasa 17 horsepower. So 1 HP ang difference nila. Malamang sa malamang mauuna talaga ang Raider 150 FI. Kaya kapag gusto mo talagang makipag-gauge sa Raider 150 FI, pwede mong subukan yung sinabi ko. Mag 1448 ka, tapos pwede ka mag open throttle body, and yan, mag slim tire ka. So hindi ko nire-recommend na gumamit ka ng aftermarket na pipe o yung mga power pipe kasi kapag gumamit ka kasi ng ganyan, hindi rin lalabas yung pinaka lakas ng iyong makina. Ang ano kasi niyan, puro ingay lang eh. Kaya mas maganda yung sinabi kong ganun. Kapag pagkatapos naman ng race nyo, pwede mong ibalik yung mga stock. Kumbaga parang tetestingin mo lang, susubukan mo lang. Yun yung tip ko sa inyo para masibak nyo sa 400 to 5 meters ang Raider 150 FI. Kapag dulo naman, gagamit kayo ng 1445, tapos yun, pwede kayo mag slim tire para medyo gumaan yung motor. Pwede nyong mapantayan or pwede nya kayong maiwanan lang ng mga half meter. Yun yung pwedeng mangyari. O kapag pinartidahan ka ng Raider 150 FI, binigyan ka ng dalawang poste. Tapos yung distance nyo nasa 2 to 3 kilometer. Pwede mangyari yun kasi talagang sasagad talaga yung pinaka ano yan eh, pinaka sagad, sasagad talaga yung makina ng Sniper155, lalong lalo na kapag maganda yung weight mo, hindi ka mabigat. Kahit yun lang yung load mo. Or kapag gusto mo talagang naka 1445 ka tapos gusto mong umakyat kagad yung RPM mo, pwede ka magpalit ng ignition coil. Ayun, pwede kayo gumamit ng Phyto na ignition coil. Mga Phantom, sana may natutunan kayo sa binahagi ko sa inyo at wag na kayo magtalo kung ano nga ba talaga yung pinakamagandang sprocket, kung 1448 o stock sprocket na 1446. Kasi ang masasabi ko lang, kung yung motor mo ay laging sa akyatan o laging may karga kang mabigat, ang kailangan mong sprocket dyan yung malakas ang torque, nasa Magpa-plus ka ng ngipin sa likod ng iyong sprocket. Pwede ka mag-plus ng isa, dalawa. Pero sa akin, ang pinaka-ideal talaga na ilalagay mo, mag-plus ka ng dalawa. Hanggang dun lang, huwag ka na mag-plus ng tatlo kasi napakalakas na ng torque niyan. Tsaka pagdating sa gasolina, malakas din siyang kumain ng gasolina. By Friday or Saturday, i-upload natin yung pagpapa-install natin ng mini driving light dito sa ating KTM Duke 200. Abangan nyo yung video yun kasi very exciting siya. Tsaka yun nga, yung nag-install noon sa ating Sniper 155 na si RK, yun pa rin yung gagawa dito sa ating KTM Duke 200. Yung aking busina, ipapa-rewiring ko yan kasi gusto kong mabalutan lahat yan, yung pinaka-wire niya para maiwasan yung pagkaka-short circuit niyan. Kaya ipapacheck natin lahat yan. So ayun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.